Isang panibagong update mula sa KimPau. Pinagkakaguluhan ngayon ang panibagong episodes ng What's Wrong Secretary Kim, kung saan nagkakamabutihan na sina B M C at Secretary Kim. Umani ng mga samot-saring reaksyon ang kanilang mga nakakakilig na tagpo. Kitang-kita kung paano yakapin ng aktor si Kim Chiu. Nai-imagine na nga ng mga fans na hindi na ito ang mga bida sa proyekto ang nakikita nila, kundi ang KimPau couple na. Komportable kasi sila magbigay ng mga sweet moments at batuhan ng mga linya. Nakakakilig talaga ang KimPau. Kahit sino ay kikiligin ng husto. Karamihan nga sa mga tagahanga ng KimPau ay may mga edad na. Ang iba ay senior citizen at hindi napipigilan maglabas ng mga saloobin. Ayon nga sa mga komento, may asim pa kami. Kahit lagpas sixty na, napapahiyaw kami sa kilig. Kaya nilang makuha ang loob ng mga may edad na. Iba ang karisma, walang pinipiling edad ang mga taong nagmamahal sa kanila. Ayon pa sa isang komento, sobrang natural yung feelings nila sa isa't isa. Hindi na kailangan mag-warm up pa kasi tunay ang nadarama. Hindi pinipilit, kusang lumalabas, in love na nga talaga sila in real life. Ayon pa sa isang komento, dati, kinikilig lang ako tuwing kinsenas katapusan at pagdating ng bonus tuwing Pasko. Pero simula na magkaroon ng KimPau, hindi lang sila ang nagpapakilig sa akin. Ang lakas ng gayuma niyo sa mga fans o sa mga supporters. Huwag kayong maghihiwalay. Masasaktan kaming lahat. Ilan lang iyan sa mga nakakatuwang reactions ng mga supporters. Hindi na nila mapigilan ang kanilang damdamin sa patuloy na pagpapakilig ng KimPau.